Need mo din ba ng pera? Wala kang mahiraman? Nahihiya ka manghiram sa mga kilala mo? No worries, sagot kita. Pwede kang mag-P M sa akin sa Blue App, Mei Lam ang pangalan, ako ang bahala at i-convert na natin ang mga credit limit or spending limit nyo. Ano nga bang mga kailangan? Minimum requirements lang ang kailangan natin dito. Basta meron kang I D, pwede natin yan i-convert. Huwag kang mag-alala, legit trader to, sagot kita. Real-time process tayo dito, meaning to say, after ng process, makukuha mo rin agad ang pera mo. Video call transaction, pwede. Walk-in process, pwede. Chat din, pwede rin. Kung anong preferred mo, walang problema. P M ka lang sa akin, akong bahala sa'yo.